Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Mother's Day, tunghayan natin ang kwento ng Filipina paralympian na si Adeline Dumapong na napagsasabay ang maging kampiyon sa para powerlifting at ang pagiging isang ina. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Isa sa mga tinitingalang para-atleta sa ating bansa ay ang retirado ng Filipina para powerlifter na si Adeline Dumapong. Si Dumapong ang kauna-unahang Pinay para-athlete na nakasungkit ng Paralympic medal matapos niyang maiuwi ang bronze sa two thousand Summer Paralympic Games sa Sydney, Australia. Pero bukod sa pagiging isang kampiyon na para-atleta, hinangad din ni Dumapong na maging isang ina. Taong two thousand two nang isilang niya ang kanyang nag-iisang anak na si Eliza May.
I always knew somehow na magiging nanay ako. So, two thousand one, na-miss ko yung first ASEAN Para Games kasi buntis ako. Tapos sabi ko, ay, ganito pala yung pakiramdam ng ano, hindi kasama sa team. Kasi palagi akong kasama eh. Tapos yung dahil nga buntis ako, hindi. So, nanganak ako two thousand two and I was so ready for it. Talagang, tawag dito, handang-handang-handa ako, no, na, na, tawag dito, na maging nanay.
Aminado ang fifty-year-old Paralympian na hindi naging madali na pagsabayin ang pagiging atleta at isang nanay, pero hindi ito alintana ni Dumapong.
Siguro disiplina lang din. Tsaka yung to give up and just do what you have to do. Kasi pag tinapos mo naman yun, ano eh, tawag dito, rewarding din naman. Tapos makikita mo na, ah, yung anak mo, alam mo yun, na hindi alam mo na naibigay mo yung dapat mong ibigay para sa kanya, ganyan.
May ibinigay din na mensahe si Dumapong para sa lahat ng mga ina sa pagdiriwang ng Mother's Day sa darating na linggo.
Let us be the best nanay that we can be. Kasi kung yung best natin, ibinigay na natin, I'm sure yung mga anak natin, alam naman nila yun at ma-appreciate nila yun. And so, sa lahat po ng mga nanay dyan, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Double salute pa yan.
Mula sa inyong pambansang T V, binabati namin ang lahat ng mga ina ng Happy Mother's Day. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.